Ay, pagtawag-tawag ka pa, oh, di ka naman eh, ano.
Kanina kasi napiyagak, bahong-baho ng buhok ko tuloy. Paano yan? Pa! Paano yan? Pa! Paano yan? Pa! Pa! Paano yan? Pa! Naandun ho si parang Dayo sa kanyang mga baboy. Inaayos niya ho yung sapin kasi nga ho nabutas. Sinira ho ni Bambam yung tiles na nakasapin. Yun ho'y temporaring kulungan nila. Ay ngayon, nabasag yung tiles. Inaayos ho ni parang Dayo. Nilalagyan niya ng plywood. Pupuntahan ho natin. What klase ikigabi na?
Kung hindi gagabihin eh, may dumating akong bisita.
Ay lagi ka naman atang may bisita. Ya, ginabi ka na sa pag-aayos niyan.
Oh. Ay, ay, kita mo ko nabubuslot.
Ay, paano hindi mabubuslot yan na isinira na yung tiles binasag?
Kaya kailangan eh, may lipit na doon sa ginagawang kulungan eh.
Kasi kinapabarik na naman. Amoy gin four bilog ka na naman eh.
Palagi ninyong amoy na amoy ang aking mga kuwan.
Ala, ay gayon talaga. Ay, ginabi ka na eh sa pagpapakain ng baboy.
Palagi na yung alak lagi ang inyong naamoy. Ari ang amoyin mo. Oh.
Ay, pagsabahon.
Tayo ng...
Eh!
Oh.
Tatay talaga eh. Mm-hmm, pinahid pa sa buhok ko.
Yan ang iyong amoy eh. Palagi na yung alak ang gusto mong amoyin eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh!
Ya, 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 ya.
Oh! Oh!
Mm-hmm.
Bakit ka magagalit?
Ay, paano ipapahid mo sa akin mm, sa buhok ko yung bahong-bahong tae ng baboy?
Talagang gaya. Bahong pera.
Huh? Amoy pera nga eh, kasi nakapit. Nakakabad trip ho ang tatay. Pinahidan ako ng, ng tae ng baboy. Hmm? Kapit eh, sa buhok ko, dililigo na naman ako. Mumultahin natin si parang Dayo. Oo, mumultahin natin yan. Tingnan ninyo, gaganti tayo. Pinahidan ho ako ng, ng tae ng baboy sa buhok. Ayos lang naman ho yun at nahuhugasan. Eh, kasi kumapit ho eh ang amoy. Tingnan natin kung hanggang saan ang tapang ng tatay kong yan. Diyos ko po, paglasing ang kala mo'y yabang na yabang na. Yan, di ka ho yan tatay ilasing. Sasabit ko ho ari dini ngayon. Dini? Ay, titingnan niya pa ho yung kambing niya mamaya. Eh, di ari sasabit ko din eh. Ewan ko lang ho kung hindi matakot yung si parang Dayo. Ay, pagka naglalakad ho yun eh, inamoy lasing kasi nga nakabarik, eh hindi niya ho yan mapapansin. Kunyari ho, isasabihin ko yung kanyang kambing ay nabuslot doon sa kanyang tangkal. Ay di pumiyaga, kanya sisilipin niya. Ituturo ko ngayon aray. Sabi ko, pa, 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 wait, wait. Ngayon, titignan ho natin reaksyon ng tatay ko. Ay siya, ako lang ho mag-isa. Ako hirap na hirap na. Ako pawis na pawis na. Kaya kakayanin ko ho aray. Samahan ninyo ako. Ayan ho, ang kambing ng tatay. Dalawang barakong kambing ay matataba ho. Isasabihin ko nabuslot. Ay di ngayon sisilipin niya. Hulas ho yun. Tanggal ang tama noon. Tanggal ang alak nun sa katawan. Pag nakakita ng garnay. Ano nga? <laughs> Tara na!
Bakit ga?
Pa, kanina na ano, napiyagak ng kambing mo na ano ata, naipit.
Naipit, naipit eh. Kanina lang ako galing din eh. Bakit mo may pagtawag-tawag?
Alay, naipit kaya. Kita mong...
Ay, pagtawag-tawag ka pa. O, di ka naman eh, ano.
Kanina kasi napiyagak, bahong-baho ng buhok ko tuloy. Paano yan? Pa! Paano yan? Pa! Paano yan? Pa! Pa! Paano yan? Pa! Pa!
Putang ina, ano kaya? Ah!
Pa! Sabi ko sa'yo eh, naipit yung kambing mo eh.
Yan ang kinatatakutan na ata, ano kaya?
Balikan mo!
Ha?
Balikan mo!
Ala! Ah!
Ah, sabi ko sa'yo pa eh, naipit eh.
Tangina.
Yan. <laughs> Paano yan pa? Ano pa?
Ah! Putang ina, apitan mo kaya?
Ano yan?
Yan ata kinatatakutan ng kambing. Sino ka na gano'n yan? Putang ina, white lady ata yan.
Ano? Lalasing-lasing ka pa ha? Yan, lasa ko sa iyo. Ano? Hulas ka ngayon?
Puta, sakit ang pa ako. Asas ang sabi.
Yan, lalasing-lasing ka pa. Ano? Lasa ko sa iyo ngayon.
Parang, ano kaya yan?
Ay, para damay, tikidawag na dawag!
Ay, duwag-duwag ibigin, hindi yan nakasabit sa aking kambingan.
<laughs>
Putang ina, ikaw na bata ka pa.
Ah,
Ano nga palagi nasabit ng sabit ng gayaan? Ano ba?
ayan, ipanakot ko para walang magnakaw ng kambing mo.
Putang ina, pati kambing takot. Ay!
Paano mo tatakot? Ay, may nagtatangkang magnakaw ng kambing mo. Dinilagyan ko ng props.
Putang ina mga bata rin. Tanggalin mo na yun doon. Sari-sari kayo.
Ay, inom ka ng inom ay. Dila sakit, tanggal ang hulas mo ngayon.
Ala.
Tanggal ang pula. Tagaktak ay ang pawis ni Pandia.
Tangina yan. Mga ito kung di nasabit sa turo na yan. Putang ina, laki-laki.
Oh, anong gagawin mo dyan?
Ano ninyo mga bata kayo?
Ha? Oh, para damit, ikay natatakot. Diyos ko po.
Putang ina ka.
<laughs>
Lagi na ninyo akong binawalang hiya.
Ah, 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 ayoko na. Tama na.
Putang ina ito. Luka.